Dadagdagan daw ng pulisya ang puwersa nito sa mga train station sa Metro Manila para maiwasan ang mga insidente ng nakawan. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Regular na paalaala sa mga pasahero ng MRT at LRT ang ingatan ng gamit laban sa mga mapagsamantala. Noong isang taon, lampas 50 ang krimen ang naitala sa mga train station sa Metro Manila tulad ng MRT at LRT. Mula nitong Enero hanggang Hulyo naman, 26 na krimen ang naitala sa mga istasyon ng tren, pero posibleng mas mataas pa pero hindi na naire-report sa pulis.
Nakakatakot din magturo, no? Dahil baka, siyempre may pinapasahan sila eh. Baka pagturo mo, wala na sa kanila. Oo, may pinapasahan sila. Tapos mamaya pag initan ka.
Sa MRT Cubao may pinakamarami, sunod sa Kamuning at Guadalupe.
Nandito kasi yung opportunity mo eh. Tapos dito talaga ang convergence eh, di ba? Kung maraming tao, oh, maraming opportunity.
Tiniyak ni Transport Assistant Secretary Georgette Aquino na ligtas ang mga tren. Base sa sarili nilang tala mula Enero hanggang Hulyo, 3 lamang daw sa bawat 1 milyong pasahero ng MRT ang nabiktima ng krimen. 2 naman sa bawat 1 milyong suki ng LRT-1 at 1 sa bawat 1 milyong sumasakay ng LRT-2. Ang seguridad seryoso raw na tinutugunan. Humingi na sila ng dagdag na pulis at security. Bagaman wala nakikitang pagtaas ng bilang ng krimen ang PNP sa mga train station, dodoblehin pa rin nila ang kanilang puwersa para makasiguro. Nag-inspeksyon ang hepe ng National Capital Region Police Office sa ilang istasyon ng LRT-1 at MRT na madalas dagsain kung rush hour.
Marami pong nadudukutan ng cellphones and wallet. Pero 6 na piraso lang naman. But we still consider that 6 na marami pa rin. Kasi ang ating pong target with the instruction of our regional director, dapat zero crime rate.
Dito may police assistance desk at mga pulis na nagmamanman sa platform. Pero hindi lamang ito ang dapat bantayan. Sa buong Metro Manila, meron lamang isang pulis sa bawat 650 tao. Gusto sana ng NCRPO na gawin itong isa sa bawat 300 katao. Yun nga lamang, kulang pa siya ng 7,000 pulis mula sa dating 28,000 na puwersa ng NCRPO noong panahon ng dating PNP chief.
Last year, we have recruited 2,500. Sana makagraduate lahat yun at makatapos.
Pandagdag sana ang 75 pulis na inilipat sa NCRPO mula sa security ni Vice President Sara Duterte, pero 3 ang hindi nagbabalik duty pa, kabilang ang isang AWOL o absence without leave pa. Inihahanda na ang reklamong administratibo laban sa kanya.
Yung dalawa, leave at may sakit. Yung isa, I cannot account.
Yan ang Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po tayo sa maulang panahon dito sa Metro Manila at ilang panig ng bansa. Kasabay po yan ang binabantayang bagyo sa Pacific Ocean. Kausapin po natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali, sir.
Magandang umaga, Connie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Ano pong direksyon ang tinatahak na ng binabantayang bagyo po sa Pacific Ocean?
Sa ngayon, Connie, itong bagyo na may international name na Maria ay nasa labas ng ating area of responsibility. At kanina nga umaga, nasa layong 2,230 kilometers ang layo, east-northeast ng dulong hilagang Luzon. Kumikilos ito sa direksyong east-northeast sa bilis naman na 15 kilometers per hour. So ibig sabihin nito, maliit ang tsansang pumasok sa ating PAR at kikilos ito, inaasahang kikilos patungo dito sa eastern seaboard ng Japan. Bagamat ganun yung inaasahan natin pagkilos, Connie, posible pa rin itong magkaroon ng epekto sa habagat. Kaya't may mga nararanasan tayong pag-ulan, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa mga ilang lalawigan nga sa kanlurang bahagi ng Luzon.
So magiging malakas ho ba yung paghatak nito sa habagat at ito ho ba ay magpapaulan over the weekend?
Sa ngayon, Connie, hindi natin inaasahan, bagamat mag-impluwensya ito ng habagat, ay hindi naman katulad nung previous habagat episode na naranasan natin nung nakaraang Bagyong Carina, no?
Ayo po.
Subalit, yun pa rin, meron pa rin tayong mga pinalalabas na thunderstorm advisory, maging aware pa rin yung mga kababayan natin, lalong-lalo na dito nga sa kanlurang bahagi ng ating bansa, itong Ilocos Region, Zambales at Bataan, Cordillera Administrative Region, at maging dito sa ilang bahagi nga ng Metro Manila, ay posible pa rin tayong makaranas ng mga pag-ulan. Kaya pinapayagan po natin ang lahat na mag-monitor sa mga possible thunderstorm advisory, weather advisory, at posibleng mga rainfall advisory na ipapalabas ng PAGASA sa mga susunod na araw.
Ang good news lang yung isa ho na LPA nag-dissipate o nalusaw na, hindi ho ba? Ito ho ba ay may mga nakikita pa kayo ibang cloud clusters na namamataan po na posible pa rin maging LPA sa paligid?
Tama, Connie, itong nasa may bandang dulong hilagang Luzon na low pressure na minomonitor natin ay nalusaw na nga, no? Pero we're not ruling out the possibility. Bagamat maninipis yung kaulapan doon, ay posible pa rin tayong, we're not ruling out the possibility na baka may mamupang low pressure doon dahil makikita natin yung mga ulap na halos nakadugtong doon sa bagyo. Pwede magkaroon ng mga independent circulation sa labas ng bagyo na makaapekto pa rin sa ating bansa, lalong-lalo na nga dito sa kanlurang bahagi.
Okay, yung pong posibilidad na again, ano, paalala lamang na magiging maulan sa mga susunod po na oras o araw pa, hanggang kailan ba natin yan mararanasan?
Well, dito sa Metro Manila, Connie, no, asahan ng mga kababayan natin yung mga pasulpot-sulpot na pag-ulan anytime during the day or maging sa gabi. Kaya sa mga kababayan po natin, yung mga pumapasok ng kanilang trabaho or may mga outdoor activities, sa mga estudyante na pupunta sa kanilang eskwelahan, ay pinapayuhan pa rin natin na magdala ng payong para proteksyon sa mga biglaang pag-ulan. At yun nga, continuous monitoring po sa mga possible thunderstorm, rainfall advisories na ipapalabas ng PAGASA hinggil sa lagay na ating panahon sa mga susunod na araw.
Alright, maraming salamat po sa inyo, Mr. Chris Perez ng PAGASA.
Heto na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang lalaki sa Navotas dahil sa pagbebenta umano ng iligal na droga. Nahuli ang suspect sa buy-bust operation sa barangay NBBS Dagat-Dagatan. Nakuha sa kanya ang mahigit 4.5 kilo ng marijuana na may halagang mahigit kalahating milyong piso. Ayon sa pulisya, baguhan pa lang ang suspect sa pagbebenta ng marijuana sa CAMANAVA area. Inaalam pa kung sino ang source niya. Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect na nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Na-recover ng isang mangingisda ang isang bloke ng shabu sa bahagi ng dagat sa Abulog at Ballesteros sa Cagayan. Agad niyang binigay sa mga otoridad. Kinumpirma ng mga otoridad na shabu nga ito na mahigit 900 gramo at may halagang nasa 6.4 million pesos. Kapareho raw nito ng packaging ang mga nauna nang na-recover na parcel ng iligal na droga sa dagat ng Ilocos Norte at Ilocos Sur.
Nagsagawa ng combat patrol ang China sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakita rin ang China Coast Guard na bumuntot sa barko ng BFAR mula po Escoda Shoal hanggang Recto Bank na nasa EEZ rin ng ating bansa. Balitang hatid ni Raffy Tima.
Mula Escoda Shoal hanggang sa Lawak at Patag Islands, hanggang sa Iroquois Reef at sa Recto Bank kung saan namigay ng krudo ang BFAR sa mga mangingisdang Pinoy, sinundan ng China Coast Guard 21551 ang BRP Datu Pagbuaya ng BFAR. Lumapit pa ng ilang daang metro ang CCG vessel sa barko ng Pilipinas para malapit ang kunan ng video at litrato ang barko ng Pilipinas. Hanggang sa pag-alis ng barko ng BFAR, sumunod pa rin ang CCG ship kahit pabalik na ito sa direksyon ng Bataan kung saan ito nakabase. Magdamag binuntutan ang BRP Datu Pagbuaya, kaya nag-issue na ng radio challenge sa dayuhang barko.
In accordance with the international and Philippine national laws, you are within the Philippine EEZ and Philippine mainland. You are conducting illegal activity under Philippine laws.
Lahat ng mga nabanggit na lugar nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Maliit man itong patag, isa sa pinakamaliit na isla na inuukupan ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea. Mahalaga daw ang mga ganitong istruktura sa pagigate ng bansa na ang bahaging ito ng karagatang malapit sa Palawan ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas.
Ayon naman sa Southern Theater Command ng People's Liberation Army ng China, nag-organisa sila ng combat patrol sa dagat at himpapawid ng Scarborough o Panatag Shoal na nasa loob din ng EEZ ng Pilipinas. Susubukan daw ang kakayahan ng mga tropa ng China sa reconnaissance, rapid deployment at joint strikes. Binabantayan din daw ng China ang lahat ng foreign military activity na gagawa ng gulo o tensyon sa rehiyon. Walang tinukoy na bansa ang China.
Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, walang indikasyon ng Chinese military activity sa Panatag Shoal batay sa mga inisyal na ulat, maliban sa iligal nilang pagkakahimpil ng Chinese Maritime Militia. Ang pinakahuli raw na namonitor na pagsasanay ng mga tropa ng China nangyari sa labas ng EEZ ng Pilipinas mula July 31 hanggang August 2. Pero kinumpirma ng AFP na tatlong Chinese Navy vessel ang bumuntot sa ginaganap na multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Australia, Canada at Amerika. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Cancelled ang 3-day show ng The Eras Tour ni pop superstar Taylor Swift sa Vienna, Austria. Yan ay matapos makumpirma ng Austrian government na may planong pag-atake sa Ernst Happel Stadium. Sabi ng organizers, i-refund nila ang tickets ng fans sa loob ng 10 araw. Dalawang lalaking hinihinalang nagpaplano ng pag-atake sa concerts ang nasa kustodiya na ng Austrian police. Wala pang pahayag si Taylor tungkol sa cancellation ng kanyang show sa Vienna.
Sapul sa CCTV ang pagguho ng dalawang palapag na gusaling yan sa Guangdong, China. Kita rin po ang makapal at maitim na usok. Batay po sa investigasyon ng mga otoridad, sumabog na gas ang dahilan ng insidente. Sa ulat ng Chinese state media, tatlo ang nasawi habang isa ang sugatan.
Nagkasunog sa isang palengke sa San Rafael, Iloilo. Sa Zamboanga City naman, may pinatay na mag-asawa dahil umano sa away pamilya. Ang mainit na balita hatid ni Efren Mamac ng GMA Regional TV.
Hindi na nakauwi ng buhay ang isang lalaki at kanyang misis sa Barangay Buena Vista sa Zamboanga City. Binaril ang dalawa na papauwi na sana sakay ng motorsiklo. Inaalam pa ang motibo sa pamamaril. Tinitingnan ng pulisya ang anggulong rido o away pamilya. Sa Talisay City, Cebu, sugatan sa kanang paa ang isang babae matapos mabundol ng motorsiklo kahapon. Ayon sa mga otoridad, tumatawid ang biktima sa Cebu South Coastal Road ng mabundol. Sugatan din ang driver ng motorsiklong nakabangga sa kanya. Agad na isinugod sa ospital ang dalawa. Inaalam pa kung nagkausap na ang magkabilang panig. Mahigit 30 vendors ang nawala ng kabuhayan matapos masunog ang kanilang stall sa palengke ng San Rafael, Iloilo nitong Martes. Mabilis daw na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang stalls at maraming paninda ang nakastock sa lugar. Inaalam na ang sanhi ng apoy. Umabot sa 9 million pesos ang pinsalang iniwan ng sunog. Efren Mamac ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Isabela, Basilan, nasunog ang isang motorbangka sa Fuego Fuego Island sa Barangay Tabiawan. Ayon sa Coast Guard Station Isabela, galing Zamboanga City ang bangka na may sakay na tatlong crew member. Bigla raw sumiklab ang makina nito. Nagtamo ng mga paso sa katawan ng isang crew member. Maayos naman ang lagay ng dalawa pa niyang kasamahan. Wala silang pahayag. Dinala na ang nasunog na bangka sa Coast Guard Isabela.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.